What's up, guys? Another video, another vlog naman tayo ngayon. So for today's video ay pupuntahan naman natin ang pinagmamalaking tourist spot ng Davao de Oro, ang Awao Falls. Ang Awao Falls ay makikita at matatagpuan sa bayan ng Monkayo, Davao de Oro. Mula Tagum City papuntang Monkayo ay nagbiyahe ako ng 2 oras upang makita ang sikat na tourist spot na ito. Medyo naging mahirap ang papunta dito dahil may mga parte na dapat tawirin ang mga ilog at mababatong daan, pero siguro naman ay magiging worth it ang biyahe natin kung isang napakagandang tanawin ang sasalubong sa atin. At dahil sa ginusto natin ito, abay titiisin natin ang mala-coaster na ride na ito. <laughs> Hehe. So if you're planning to visit Awao Falls, ay ihanda ang inyong mga sarili at huwag kalimutan na magdala ng tubig at pagkain sapagkat walang mabibilhan dito. And here we go! Welcome to Awao Falls! Medyo kakaunti lang ang tao dahil nga sa pahirapan ang pagpunta dito. Mas maganda na rin yon dahil hindi tayo mahihiya kung magte-take tayo ng video. <laughs> Hehe. May entrance fee pala sila dito na 30 pesos. So ayun na nga, naging mabilisan ang pagpunta natin dito ay dahil uuwi pa ako ng Surigao at baka gabihin ako sa daan. Medyo malayo-layo rin ang ating biyabiyahein ngayon at nandito na ako sa bus terminal. Thank you everyone for watching. See you on my next vlog. Bye-bye!